Muling ininspeksyon ni Bureau of Customs Commissioner Ruffy Biazon ang ilang tanggapan ng ahensya para tiyaking maayos pa rin ang kanilang operasyon sa kabila ng pagpigil ng korte sa balasahan ng ilang district collectors. May live report si Julius Segovia. Julius?
Chino, tila nakatunog na ang mga empleyado ng Bureau of Customs sa NAIA sa sorpresa ng pagbisita ni Customs Commissioner Ruffy Biazon. Marami sa kanila ang nag-abang na sa Customs lobby. Sinalubong si Biazon ni Nursa Rebustes, ang uupo ng OIC, District Collector ng NAIA kung walang inisyong TRO ang Manila RTC. Papalitan dapat ni Rebustes si Carlos So na isa sa 13 customs collectors na pumalag sa reassignment nila sa Customs Policy Research Office o CPRO. Pero dahil may TRO, balik muna bilang chief ng Customs Bonded Warehouse si Rebustes. Si Biazon naman, Chino, umakyat na lang sa opisina ni So para makausap ito, pero hindi na pinayagan pa ang media na makapasok sa loob. Closed door ang meeting ng dalawa. Bahagi ng reform program ng BOC ang reassignment ng 27 district collectors sa CPRO na silang bumuo naman ng mga polisiya para sa customs. Pakay ng pagbisita ni Biazon sa customs offices na matiyak na operational pa rin ang lahat sa kabila ng TRO. May mga ulat daw kasing nagkaroon ng bahagyang pagkaantala ng ipinatupad nila ang reassignment. Pumunta rin si Biazon sa Central Mail Exchange Center sa Pasay. Napansin ni Biazon ang pagkaluma na ng gusali. May ilang kisaming halos pabagsak na. Sabi ni Biazon, nakatakda na raw itong i-demolish kung saan ililipat ang opisina nila sa gusaling bigay naman ng PhilPost. Isa pa, Chino, sa reform agenda ng customs ang isinusulong na automation system. Marami raw kasing nagrereklamo tungkol sa pagkaantala naman ng mga bagahe dahil sa mano-manong inspeksyon sa mga ito. Hindi pa masabi ni Biazon kung kailan ito posibleng maipatupad. Hinihintay pa raw nila ang computer hard drive. At kailangan pa rin makipag-ugnayan sa PhilPost na katuwang daw nila sa mga dumarating na bagahe. Yan muna, Chino, ang latest mula pa rin dito sa Pasay.
Maraming salamat, Julius Segovia.